Namahagi naman ng mga kahoy ang Department of the Environment and Natural Resources sa probinsya ng Nueva Vizcaya. Ito ay tinanggap ng Department of Education bilang tulong sa pagsasaayos ng mga gusali at paaralang nasira ng mga nagdaang bagyo. Kung matatandaan, noong nakarata- nakaraang taon ay sunod-sunod na malalakas na bagyo ang sumalanta sa Rehiyon dos dahilan upang masira ang ilang poste ng kuryente, bahay, puno at iba pa. Ayon kay Engineer Giovannie Magat ng Provincial Environment and Natural Resources Officer of PENRO Nueva Vizcaya, nasa seventeen thousand three hundred seventy-two board feet ng mga kahoy ang ibinigay sa Kagawaran ng Edukasyon. Samantala, ilan sa mga paaralang benepisyaryo ng lumber donation ay ang Luclucos Integrated School sa, sa Kayapa, Almaguer North Elementary School sa Bambang, Cesario M. Tuberia Elementary School, Dara-, Darapidap Elementary School at Aritao Central School sa bayan ng Aritao at ang Kasibu Elementary School, Bua Elementary School at Domang Elementary School sa Kasibu.
I F M News.